So for today's video mga kahagilap ay susunsunin namin itong gilid ng kanipaan dahil ngayon ay tag-ulan. So sunod-sunod yung bagyo dito sa amin. Kaya ayan, mayroong pagbaha. So ngayon ay sasakyan namin yung balsa at titingnan namin dito sa mga gilid-gilid kung mayroong mga natrap na mga manla. Dahil kapag tagbaha guys, umaapaw yung tubig doon sa mga bahay ng manla. So tatimingan natin guys na yung iba ay umaakyat sa mga matataas na parte ng putik. So doon natin machitsimpuhan. So ayan, samahan nyo kami ngayong araw guys at susunsunin na namin itong gilid ng kanipaan. So ayan, sobrang lakas ng hangin. Ito, lalim. Dito. Sana marami tayong mahuli. Ayun oh. Ayan guys. Ang manla. Huli. One down. Ayan guys. <laughs> Tumatakbo na yung balsa. Ayan, nakahuli kami guys. Lalaking manla. Ayan, meron na kaming pantali. Sobrang lakas ng agos, kaya mabilis kaming pinapadpad. Ayan. Nahuli na tayo. Yun oh. Manla. Yan. Ayan guys. Dalawa na ating nahuhuli. So, ganyan lang yung manla guys kapag natatrap. Kapag may baha, maakyat lang sila sa mga gilid-gilid. Ayan, yung iba nakapatong sa mga ano, sa mga sanga o tangkay ng nipa. Ayan.
Dalawa na, mabilis ang alis ko. <laughs>
Ayan, mabilis ang padpad namin. Yun oh.
Huli.
Huli. Huli na naman. Yan, mataba.
Yan pa. Ayun oh. Manla na naman. Tatakbo yung manla.
Ah, hindi ko makita.
Huli ka. Ayun oh. Huli.
Ayun, apat na.
<laughs> Huli na naman yung manla. Okay. May apat na tayong nahuhuli. So ayan, mga kagilap, nagbaba kami dito sa gilid. Ayun, may nakikita naman akong isang manla. Huli. Huli na naman. Tali natin dito. Dahil yung ating camera girl ay naiwan doon sa bangka. Ay balsa. Ayan o. Yun o. Ito na naman. Ayan guys, nagtatago sa mga dahon ng nipa. Ayan o, lalaki. Huli. So ayan, medyo marami-rami na guys. two, four, six, eight. Walong piraso na ang ating nahuhuli. Ayan, dito lang kami sa mga medyo matataas na area. Dahil sobrang laki pa ng baha. Pag lumusong kami doon sa ano, sa may gilid ng ilog. Ayan o. Walong piraso, huli. Ayan, kasama natin guys yung aking camera girl. Ayan, yung bangka namin, lubog. Lubog sa baha. Ayun o.
Muntik nang makabitaw ah.
Huli. Pabalik na siya sa malalim. Malalim dito. Ah. Lagay natin. Yan. Yan na naman ang subas ko.
Parating na naman ang ulan. Ayan, pabalik na tayo. Guys, ang lakas. Oh. Huli. Ayun po, oh. Oh. Ayan guys, oh. Nakasiksik sa gilid. Huli ka. Pwede na rin. Tamtaman. Dalawa, halos magkatabi lang. So ayan mga kahagilap. Yung ilog na to, yung lalim nito ay inabot lang ng one feet o isang talampakan. Pero ngayong may baha, so ganito siya. Malakas ang agos at saka kahit hindi pa high tide ay malaki na kaagad yung level ng tubig. Huli. <laughs> Huli agad. Lakas ng padpad. Ayan guys, pabalik na kami. Nakahuli pa kami ng isa. Okay. So ayan mga kahagilap, ito na lahat yung ating nahuli. Ayan na naman, bumugso na naman yung malakas na ulan. So kaya kailangan na namin umuwi. Ayan. Dahil mababasa. Mababasa ang ating camera. Uwi na. Oh. Ano naman ang ulan. So ayan. Salamat din sa pagkakataon. Nakasingit lang tayo ng mga halos forty minutes kami magsunson. Kaya ito na naman ang ating nahuli ngayong araw.
Okay na.
Solve-solve na naman. Ayan na naman ang ulan.
Ayun oh. Uwi na. Mga kahagilap, nandito na kami ngayon sa bahay at nililinisan ko na yung aming nahuling manla. Ayan. Itong mataba. Yun oh.
Dilaw na dilaw.
Madilaw ang kanyang buntot. Ayan guys, yung diyan nakikita yung mataba na manla sa buntot. So ayan guys, tapos na natin na linisan isa-isa. So ngayon ay tatanggalan natin yung kanyang dumi. So ganito lang guys kung magtanggal ng dumi. Yung kinain na putik ng manla o mudlobster. Ayan o. So ayan mga kahagilap, tapos na natin linisan yung mga manla. So susunod naman natin guys ay magpapakulo tayo ng sabaw ng buko. Doon natin ilalaga. Ayan o, saktong buko para matanggal yung kanyang lansa. Ayan, i-steam lang natin. Yun o, sabor. Pakuluan natin sa sabaw ng buko. Yun, bukong buko. Wow, sabor. Sakto.
Sakto.
Sarap oh. Bukong buko. Mmm. Sakto. Sarap. Mmm. Sarap. So ayan, salang na natin yung sabaw ng buko. Yun oh, kumukulo na. Ayan guys, makalipas yung ten minutes, kulo na yung sabaw. At ilalagay na natin yung ating mga nilinisan na manla. Yun oh, tampa, tambok. Taba na matambok pa.
Okay. Tayan lang natin na kumulo. Mga fifteen minutes. Ready to eat na.
For today, we are preparing for our kainan na dahil malapit na kaming kumain. So, ayun guys, habang inaantay natin maluto ang ating steam na manla o pinakulo ang manla sa sabaw ng buko, ngayon gagawa muna kami ng aming sausawan. Meron kami dito sibuyas, kalamansi, at sili haba. Wala kasi kami nakita ang sili labuyo, kaya sili haba na lang.
Pwede na yan.
Pwede na yan. Yes. At hindi nga pala po ang aking assistant. Eh. <laughs> Uy, unti-unti niyo po. <laughs> So, what's up everybody? <laughs> So today, gagawa kami ng ano gagawin natin? Buko juice. Buko juice.
Okay. Kulo na.
Ang bango.
Lagyan natin ng asin guys. Para may lasa.
Maganda ko na.
Tamis alat. Usok. Umuusok pa.
Hmm, na na.
Mainit pa.
Wow.
Oh.
Pinabanda-banda.
Mukhang ano ah, may plano, may plano yan ah.
Oh. Sabi ni Ate G, ayaw niya ng mataba.
Oo nga kanina.
Payat.
Di,
Ay, oo nga pala, naalala ko pala yun.
hindi ko nalilimutan yun eh.
Ayan na.
Ayaw niya nga daw eh.
Ay, ito na ba yung kantang brush brush ko? Isa na oh. Yan.
Ayan, kain na na.
Ano nawawala?
Okay, let us pray. So, ayan, kain tayo guys. Sausawan at manla.
Sarap.
Ayan o.
Ito lagyan mo.
Ay, wala.
Ayan o.
Haha.
Mataba.
Pa naman, kaya pa nang punta sa kanya.
Taba din? Ibalik mo.
Sasabi niya lang kanina.
<laughs> Bawal yung mataba sa kanya. <laughs>
Ano man ganyan?
Ayan, kain tayo.
Hindi makasalita. <laughs> Hindi makasalita si Ate J.
Sarap oh, mataba.
<laughs> Kasi na sarap.
Sarap.
Diba?
Oh. <laughs>
Amor. Durog manla.
Sarap, libre.
Sarap.
Mm. So ayan, hindi namin naubos yung aming manla. Ayan.
<laughs>
Okay, hanggang sa susunod. Thank you for watching, mga kahagilap.
Bye-bye!